sa mga tropa, waray? Yaon, yeah, Adik kami na to sa Kapol mga tropa, kapod ko si injin si Ingen Solarista mga trops Sir Droner mga trops Tignan niya naman skoter niya, naging tatabok na Ano? Ang motor ni Sir Droner? Patuman tumana ako? Nabusag Kaya mga tropa, kaya tara Opdineo kami, maglalag sa Kapol Let's go! Kapol! Go! Go! ng haring daharayo Kapangyarihan matako. Sino dal sa marbaye singa lugar. Amo sangdan natin ang night. Kapag ang anak kalipay pai. lighthouse kunto ko han kasila. Na baba tayak kadto nga tanla pa. Iya bye bye Ang balut na kaawit, mo na napamadian.

tayo ang basag na paras Ang balut na kaawit na upay na pamatian Dito hagapul, kasi sa'yo sugahan Bato, gusto naging captain.